Okay na ha?
Okay.
Okay, ingat ka diyan.
Okay. Thank you so much.
Oh, ano kasi masasabi mo?
Happy ako kasi tinulungan mo ako sa etravel. Super saya-saya ko talaga. Thank you so much.
Okay, <laughs> si kabayan gandang-ganda ayaw magpakita.
<laughs> Thank you so much.
Okey.
I'm happy, happy ako ngayon.
Opo, sige po. God bless po, ingat.
Thank you. Ito lang? Wala na?
Oo, ayan na po yung QR code. Ano pang kailangan mong sa pauwi? Sabihin mo nga. Sabihin mo, ano yung mga kailangan mo pauwi?
Ano? Ah, bukas, alis ko dito 5:30.
Anong mga requirements? Anong mga requirements? Sige, sabihin mo.
Yan lang, etravel. Etravel lang.
Anong etravel lang? Sige, ano pa? Apat yun.
Ala, etravel lang talaga. Passport?
Passport, okay, then? Ano pa? Dalawa pa.
Hindi ko alam.
Ticket, meron ka na? At saka, oh, at saka, ano, exit re-entry visa.
Hindi na yung ticket mo na connecting.
Ha?
Peace. Visa ni
Visa, online lang yun ha? Kunin mo kay madam mo ha?
Ah, ito,
Oo, ha?
ito ipapakita ko.